Hello guys! Good morning! So this video guys is maglu magpiprito ako ng isdang alumahan. Ayan po guys. So ngayon po ang aking pagpiprito. Madali lang naman magprito guys, diba? Ayan lang po, malapit na po yan maluluto. Ayan guys, luto na po. At iyan ay tatanggalin ko na. Kasi yung iba po ay naluluto na rin naman. Ayan guys. Bago man yung mantika niya guys, kaso lang nagiging ano na dahil naprituhan na po. Pangalawa, may isa pong natira guys. Ayan. Nag-iisa na lamang. Ayan po guys, babalikan ko po kayo mamaya. Ayan po guys, ito na po siya, ang kinalabasan ng aking pritong isda. Ayan, luto na po siya guys. Ready to eat na. Mm. Masarap po itong isda na to guys, malaman po. Ayan lang po guys. Bago po ako magtatapos guys, pakipanood po, tapusin niyo ang aking video na ito. Paki-react po, comments, share para po mariresbakan po rin ko kayo guys pag kayo po ay nag-iiwan ng bakas sa aking video. Kaya hanggang dito na lang po guys. Bye-bye!